Hey guys! Video. Naka-video yan? Wala pa.
Hi. Ano yan?
It's me and Rose Ann. So we're going to somewhere to buy flowers. Oh my God.
Ay, post ko sa YouTube.
Oh my God.
Oh, so pretty.
Kung sino yung una kong boyfriend magbibigay ng flowers, papakasalan ko na.
<laughs> Lo, ang ano naman ito. Ganda ng crochet. No? Oh, may daan nga dito. May mga tao nga.
Saan pupunta?
Pauwi sa amin.
Uy, Be.
Totoo. Pauwi.
Uwi na tayo.
Hindi, hindi pa ako uwi. I-check ko nga lang kung paano. I'm so pretty.
Thank you. Ay, hindi pala.
Ikaw, lapit mo mukha mo. Di ba maganda mo? Ay, wala naman daan. Tingnan mo, pang baby, no? Ang mahal niyan, for sure. Uy, <laughs> isip ka. Ay, asan na? Ba't parang walang daanan?